Nako, eto, nagsalita na rin po etong si Kuya Kim. Etong issue na ito ng kamikazee at ng mga taga-Sorsogon ay hindi na rin po natapos-tapos. Dahil sa tingin ko, hindi naman to bago, sa politika nagmula, pero kahit sa showbiz ay gumagamit na rin siyempre ng mga trolls. Yung mga dapat depensahan ang kanilang sarili. Ganon yun eh. Kahit nga sa mga noontime shows, di ba? Pwera lang ang It's Showtime dahil walang trolls dyan. Mga totoong taga-suporta talaga yung makikita natin nagkukomento sa mga issues tungkol sa It's Showtime. So eto, hindi daw nagustuhan ng mga netizens ang komento netong si Kuya Kim sa hugot ng isang um, kamikazee member, yung frontman nila na si Jay Contreras sa Instagram. Yon. Kinuyog ng mga bashers. Yun naman yun. Natural, may fans etong grupo na to ng kamikazee, di ba? So posibleng yon. At syempre, posibleng gumalaw din sila, kumilos din sila para makita ng publiko, makita sa social media na meron silang malawak o malawak na suporta pa rin. Pero, yun nga, mukhang mas tagilid dahil maraming personalities, maraming nagre-react, negatibong reaction, hindi nagustuhan yung kanilang ginawa doon sa Sorsogon. Pwede naman silang magbigay ng pahayag, pero ang ginawa kasi na itong miyembro na ito ng, ng Kamikazee ay nag, nagkaroon o nagpost lang yung matatawag na cryptic post. Okay? Siguro ay ang ilan sa atin ay nabasa na yung post na yon. So nag-react si Kuya Kim, napaka-general ng kanyang reaction, tama, totoo, kaya nagalit ang mga trolls. <laughs> May mga trolls ang kamikazee. Ha ha ha, dapat lang ang hirit ng Kapuso T V host na may pa-hashtag na when you know, you know. Yun po ang, ang sagot ni Kuya Kim doon sa post na itong si, si Contreras. Narito naman ang naging reaction ng netizen sa post, sa post ni Kuya Kim. Umeepal daw si Kuya Kim. Pabibo daw si Kuya Kim. Okay. Amakana, Kuya Kim. So nakikita niyo yung sagot or yung reaction ng mga mga kuno ay bashers. Diba? Pabibo, umeepal, ganun eh. Troll na troll ang datingan. Dahil kung yan po ay mga totoong tao, okay, na nag-iisip ng tama at hindi gusto yung, sabihin na natin yung banat na yon ni Kuya Kim, siguro um, ang kanilang mga, mga komento ay yung tipong nagbibigay ng opinion, binabalanse ang sitwasyon. Pero yung mga ganito lang na aakusahan agad na umiepal, aakusahan agad na pabibo at kung ano-ano pa, abay, <laughs> yan po, yan po ang galawan ng mga trolls. Okay. Minsan naman meron ding meron din tayong hindi gusto mga pahayag na itong si Kuya Kim. Pero sa pagkakataong ito, maganda yung kanyang banat doon nga sa Kamikazee.